Wala kayong utang na loob! Di ba nung maliliit kayo, ako nag-anak sa inyo noon?
Len,
Anong naitulong ni Mama sa inyo?
mali ka. Mali ang katwiran mo, Len, na ikaw ang nag-alaga.
Dapat lang, Ate Let, alagaan nyo kami at kapatid mo ko eh.
Dapat lang naalagaan ko kayo. Bakit yung karapatan ko na naging ganyan sa inyo, hindi ko man lang naanuhan?
Gumayak ka na at mag-usap tayo.
Ayaw nga niya sumama sa inyo.
Babalik tayo dito.
Bakit pipilitin yung isamang pilit?
Babalik tayo dito pero kasama na natin yung DSWD.
Bakit pipilitin yung isamang pilit eh? Ayaw nga niya sumama sa inyo.
Alam mo, Len, nabibrainwash mo lang yan eh. Kaya ayaw sumama.
Ano sabihin nyo? Ayaw nga niya sumama sa inyo. Bakit pipilitin niyang sumama?
Gusto niya sumama, Len. Ikaw lang nag-uudyok na wag sumama.
Nahihirapan ka dito. Gusto ko
Nahihirapan ka ba dito dyan? Sabi mo.
Hindi. Ito, yung sarili mong magulang, tutulungan mo yung sarili mong kapatid. Ba sarili magulang, dapat tulungan mo.
Ako rin naman nag-alaga sa inyo noon ah. Wala kayong utang na loob. Di ba nung maliliit kayo, ako nag-anak sa inyo noon?
Len,
Anong naitulong ni Mama sa inyo?
mali ka. Mali ang katwiran mo, Len, na ikaw ang nag-alaga.
Dapat lang, Ate Let, alagaan nyo kami at kapatid mo ko eh.
Dapat lang naalagaan ko kayo. Bakit yung karapatan ko na naging ganyan sa inyo, hindi ko man lang naanuhan? Sige nga.
Halika na, anak. Mag-usap tayo ng maayos sa DSWD pag ganyan. Halika na. Ayaw na sumama ni Len. Inuudyokan mo lang yan, Len.
Sige, mag-ano ka muna.
Inuudyokan kasi ni Len eh. Tignan mo, oh. Len, hintayin mo yung DSWD dito, ah. Ano? Hintayin mo dito. Tignan mo. Ayun, si Angel tumakbo. Yun, pinatakbo ni Len. Ayaw niya pasamahin. Oh, ayun na. Tara, sundan natin.